Kain kayo, masarap siya kahit walang evaporated milk at sugar o syrup. Masarap po siya. Masarap. Pasensya na po at nasunog kasi nagtagal ako. Kasi ako pa ang nagbibideo, hawak ko yung cellphone ko. At ayan nga, pero okay naman. Kailangan tusukin ng tinidor para malaman kung luto na. At okay naman, luto na. At ayan, maganda naman ang pagkaluto ng ibabaw. At salamat sa Diyos, nakapagluto ako. Ito na po ang aking big pancake. Kain kayo, masarap siya kahit walang evaporated milk at sugar o syrup. Masarap po siya. Masarap. Lasang-lasa yung powdered milk. Yan. Masarap po. Masarap talaga. Totoo. Promise. Tingnan nyo. Tingnan nyo, maganda pagkaluto. Yan, di ba? Nga lang, kaya nasunog, naiwan ko kasi. Di ba maganda?